Ano?
Hi!
Hi everyone!
Hi everyone!
Oh.
Paglaki ko, gusto ko nga magpalipad ng eroplano. Magiging magaling nga din ako magmaneho. Kagaya mo!
Hello mga mamis! Pagkatapos nga ng tutor ni Kyle, dumiretso na nga talaga kami dito. Hindi na nga talaga sana siya magte-training at magko-queuing na lang. Kaso gusto pa nga din talagang humabol ni Kyle. Kaya naman kahit late nga siya, eh nag-training pa din siya dito. Iniwanan na nga muna namin siya doon ng daddy niya dahil may gagawin pa nga dito sa bahay yung daddy niya. Lumuwas nga si tatay at iniwan dito yung motor niya. Dahil may pinakikisuyo nga sa daddy ni Kyle na gagawin. Wala nga siyang katulong kaya naman sabi ko ako na nga muna yung assistant niya for today's video, juice ko po. Feeling ko nga talaga ay nakakagulo lang ako dito. Hinawakan ko nga yung gulong dito pero mukhang mas nahihirapan pa nga yung daddy ni Kyle. Kaya naman wag ko na nga daw siyang tulungan at nagdumi nga lang daw ako dito ng kamay. Kaya naman nilubayan ko na nga at iniwan ko na nga siya doon. Mas napabilis nga siya nung hindi ko na nga talaga siya tinulungan. Ikakabit na nga lang niya at tapos na siya. Kinabukasan naman pumunta nga ako dito sa kabilang kwarto dahil nandito nga yung cabinet ni Kyle. Kumuha na nga talaga ako dito ng mga ibang damit ni Kyle na isosuot niya. Hirap na hirap pa nga ako dito. Paano ba naman kasi kakabili lang namin kay Kyle pero hindi na kagad sa kanya kasya. Halos lahat talaga ng mga damit niya ay sobrang sikip na sa kanya. Yung iba naman ay sakto. Dati kasi pag bumibili ako ng damit ni Kyle, gusto ko nga sakto at yung fit kay Kyle. Napapakamot ulo na nga lang talaga ako dito. Iniisip ko nga sa sarili ko na dapat pala may allowance yung binibili kong mga damit kay Kyle. So sa susunod ka ako, eh alam ko na. So bali tapos na nga ako mamili, pati yung shoes niya ay ito na lang yung ipapartner ko. Nakabihis na nga rin dito si Kyle at aayusin ko na nga lang yung sapatos niya. Gagawin kasi kaming video ni Kyle kaya naman ito, sinukat ko na nga din muna dito yung height niya para malaman ko. eight years old nga si Kyle, nakagawa na kami ng ganito. Tapos kailangan nga din pumunta sa studio no dahil may meeting nga din no. Manila pa kasi yon kaya hindi talaga namin napuntahan. Paano ba naman kasi may school din nun si Kyle at bawal nga umabsent. Tapos ngayon nga nagkaroon ulit ng opportunity. Kahit tinatamad nga talaga ako nito, eh pinush ko na talaga. Nung isang araw pa din kasi kailangan ng video kaya naman ito, pinush ko na nga din talaga tong si Kyle. Medyo nagmamadali na nga din yan si Kyle dahil meron nga silang training maya-maya. Kaya naman feeling ko nga matatapos kami agad dahil gusto na nga din talaga niyang matapos at umalis dito sa bahay. Ayaw niya na nga rin daw kasi talagang malate sa training. Ang dami daw kasi talaga niyang namimiss. Nice ko na nga din tong ring light na to habang nagiintay dito si Kyle. Pawis na pawis na nga din ako nito pero tinapatan ko na nga muna ng electric fan itong si Kyle. Para nga hindi masyadong magpawis. Katayo nga lang dito si Kyle pero grabe na kaagad yung pawis niya. Para nga kako mas maluwag dito si Kyle, inalis ko na nga muna itong maliit na lamesa. Hindi na nga lang din talaga kahit papano tinutulungan ako dito ni Kyle. Ito nga binili namin shirt kay Kyle, ngayon lang din talaga niya masusuot yan. Medyo maluwag pa nga sa kanya kaya naman nilagyan ko muna ng belt. Nahuhubad daw kasi talaga sa kanya at nahihirapan siya. Pinaliwanag ko naman na din kay Kyle yung gagawin niya tapos pinanood ko sa kanya. Kaya naman medyo alam niya na nga yung gagawin niya. Tawang-tawa nga Kaming dalawa dito, lalo na itong si Kyle. Ano ba naman kasi pag may nakatapat nga na camera sa kanya ay nagkakamali siya.
Kay. Siya.
Pero pag pinapractice niya, dire-diretso at napakaganda talaga ng ginagawa niya.
Niya.
Lalo na yung pag-deliver ng salita ni Kyle.
Kay.
Sinasabayan ko nga dito si Kyle, kaya naman ito, nanlaki talaga yung mata niya sa akin.
Ken.
Namuna nga daw ako magsalita dahil nalilito nga siya.
Juice.
Ko po. Nararamdaman ko na nga talaga yung inis sa akin dito ni Kyle dahil paulit-ulit nga daw ako pero maganda naman daw yung ginagawa niya. Sa unang video nga lang, eh mabilis lang din talaga kaming natapos.
Niya.
Kaya naman medyo nangingiti na din talaga dito si Kyle pero may mga ilang videos pa talaga kaming gagawin para matapos na din talaga agad.
Kaya agad.
Acting pa din kasi talagang gagawin dito si Kyle.
Kay.
Nakakatuwa nga dahil ang bilis nga lang din talagang nakabisado to. Pag talaga medyo nagmamadali itong si Kyle, eh mabilis nga lang niyang makabisado at matapos.
Ni Kay.
So ngayon naman, pinalitan ko na nga muna siya ng shirt niya.
Post. Niya.
Tulad na nga lang nito, sobrang fit na talaga to kay Kyle.
Kay.
Matagaktak na talaga yung pawis ko dito.
To.
Kita na nga ni Kyle yung oras, kaya naman ito naiinis na talaga.
Pa.
Ano ba naman kasi three thirty nga daw talaga siya aalis.
Malap.
Lapit na ngang mag three, kaya naman ito nagmamadali na at gagayak pa nga daw talaga siya.
Siya.
Sabi ko nga maaga pa, ayusin niya na para mabilis din kaming matapos.
Post.
Kailangan kasi may nakatayo at nakaupo si Kyle. Ang dami nga talagang nag-a-approach sa amin pero hindi lang din talaga namin maoohan.
Kay. Kas.
Kasi ang inaalala lang talaga namin eh nag-aaral nga talaga si Kyle.
Kay.
Susunod na lang siguro paglaki-laki ng konti ni Kyle. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!